Nagkaroon ng maikling palitan sa pagitan ng Philippine Coast Guard at China Coast Guard sa pinag-aagawang tubig ng West Philippine Sea. Nangyari ang insidente nang naglayag ang mga barko ng Philippine Coast Guard sa Sabina at Ayungin Shoals na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas bilang bahagi ng routine maritime domain awareness operation nito. Sa panahon ng paglalayag ng ating puwersang pandagat, dalawang beses na naglabas ng mga hamon sa radyo ang sasakyang pandagat ng China Coast Guard na 5304 sa sasakyang pandagat ng Philippine Coast Guard, parehong sa English at Chinese. Tumugon naman ang sasakyang pangdagat ng Philippine Coast Guard sa pamamagitan ng pagpapalabas ng sarili nitong mga hamon sa radyo na binibigyang diin na nagsasagawa ito ng paglalayag sa loob ng airspace sa ibabaw ng Philippine Exclusive Economic Zone at nagdedirekta sa Chinese Coast Guard na 5304 na umalis kaagad sa lugar. Ang engkwentro ay nagpapahiwatig ng matinding pagkapit ng ating puwersa para sa ating teritoryo, partikular sa West Philippine Sea, kung saan inaangkin ng China ang ilang pinagtatalunang isla at bahura. Ang insidente ay nagpapakita ng pangako ng Pilipinas na patuloy na itataguyod ang soberanya nito at poprotektahan ang integridad ng ating teritoryo. Nang ang patrol natin ay lumapit sa loob ng 10 nautical miles mula sa Ayungin Shoal, ang CCG 5304 ay muling naglabas ng hindi malinaw na hamon sa radyo. Dumating naman ang Philippine Coast Guard aircraft at tumugon sa pamamagitan ng pag-uulit na ito ay nagsasagawa lamang ng maritime domain awareness sa airspace sa loob ng Philippine Exclusive Zone at muling hinamon ang CCG 5304 na umalis kaagad sa lugar. Naobserbahan din ng Philippine Coast Guard ang hindi bababa sa 26 na pinaghihinalaang Chinese Maritime Militia vessels na nakaangkla sa paligid ng Sabina Shoal. Habang ang CCG 5304 ay nanatili sa loob ng isang nautical mile ng Ayungin kasama ang apat pa sa armed fishing fleet. Sa kabuuan ng kanilang paglipad at paglalayag, ang barko ng Philippine Coast Guard ay patuloy na naglabas ng mga hamon sa radyo sa Chinese Coast Guard at mga pinaghihinalaang Chinese Maritime Militia vessel sa paligid ng Ayungin at Sabina Shoals. Inutusan ng Philippine Coast Guard ang mga sasakyang pandagat ng Chinese Maritime Militia na umalis kaagad sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas at pinayuhan ang kanilang mga tripulante na hindi sila pinahihintulutang maglibot-libot o magsama-sama sa mga shoal nito o iba pang inaangkin na mga features. Ipinabot din ng mga piloto ng Philippine Coast Guard ang data ng patrol at obserbasyon sa mga opisyal ng Armed Forces of the Philippines na nakatalaga sa BRP Sierra Madre. Ginawa ito para tiyakin sa mga opisyal ng AFP ang walang patid na suporta at agarang tulong na kayang ibigay ng Philippine Coast Guard. Sinabi ng Philippine Coast Guard na ang agresibong pagharang ng China Coast Guard sa mga barko nito ay hindi tatalab sa kanilang matinding postura. Ang pagkakaroon ng mga sasakyang pandagat ng China Coast Guard sa Ayungin at Sabina Shoals ay higit na nakumpirma ng kanilang mga pirma ng Automatic Identification System. Ang data ng AIS na naproseso ng Philippine Coast Guard ay nagpahiwatig na habang ang Chinese Coast Guard 5205, ang sasakyan dagat na nangharang sa BRP Malapascua gamit ang weapons na grade laser, ay umalis noong Pebrero 8, 2023 sa Kalayaan Island Group patungo sa Hainan, China. Isa pang barko ng CCG na 5304 patuloy na nagpapanatili ng presensya sa Ayungin Shoal hanggang sa kasalukuyan, ayon sa opisyal na komento ng PCG. Sinabi ni PCG Commandant Admiral Artemio Abu na si Sinabi ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Artemio Abu na bilang resulta ng insidenteng ito at upang matiyak sa publiko, pinalalakas din ang kanilang pagpapatrolya sa West Philippine Sea gamit ang kanilang lahat ng mga asset. Maaari silang umasa sa Philippine Coast Guard at sa tropa ng AFP para matanto ang pangako ng ating Pangulo na hindi papabayaan kahit isang pulgadang parisukat ng teritoryo ng Republika ng Pilipinas sa anumang dayuhang kapangyarihan. Sabi ni Abu, may mga makabuluhang pagbabago sa depensa ng Pilipinas laban sa mga mananakop na Chino nitong mga nakaraang taon. Noong nakaraan, maaaring nakitang madaling target ng China ang Pilipinas dahil sa kakulangan ng kakayahan sa militar at limitadong mapagkukunan. Gayunpaman, sa paglipas ng mga taon, ang gobyerno ng Pilipinas ay namuhunan ng malaki sa paggawa ng mga makabagong kakayahan nito sa depensa at pagbuo ng mas matibay na relasyon sa mga kaalyado nito. Malaki na talaga ang pinagbago ng ating depensa laban sa mga mananakop na Chino. Kung dati ay mabilis tayong mabuli, ngayon ay naging matigas ang ating pwersa sa paglaban sa puwersa ng kalaban. At para sa kadugtong na balita, Japan matindi ang paghahanda ngayon. Depensang missile ng mga Hapon nakatutok na sa mga posibleng debris na magmumula sa North Korea. Noong Sabado, ang Ministro ng Depensa ng Japan na si Yasukazu Hamada ay nag-utos sa mga tropa na i-activate ang mga missile interceptor at maghanda na barilin at pabagsakin ang anumang mga fragment ng North Korean satellite na maaaring mahulog sa teritoryo ng Japan. Ang anunsyo ay dumating matapos sabihin ng pinuno ng North Korea na si Kim Jong-un na ilulunsad ng kanyang bansa ang kauna-unahang military spy satellite sa hindi natukoy na petsa. Ang hakbang na ito ng Japan ay bilang tugon sa maraming missile test na isinagawa ng North Korea sa nakalipas na taon, na kinabibilangan ng pagpuputok ng mga missile sa Japan at paglapag ng mga ito sa hilagang baybayin ng Japan. Bilang karagdagan, noong nakaraang linggo, ang North Korea ay nag-launch naman ng isang solid-fueled na intercontinental ballistic missiles sa unang pagkakataon.
Ang North Korea ay nagpa-test fire din ng humigit kumulang 100 missiles mula noong unang bahagi ng nakaraang taon. Nagsasabing tumutugon ito sa magkasanib na pagsasanay ng militar ng US at South Korea na tinatawag itong invasion rehearsal. Ang ilan sa mga missile nito ay lumipad sa Japan, ang iba ay bumagsak sa hilagang baybayin ng Japan. Noong nakaraang linggo, nag-launch ang North Korea ng isang solid fuel na intercontinental ballistic missiles sa unang pagkakataon. Inatasan ngayon ni Hamada ang mga tropa na ng PAC-3 surface-to-air missiles sa timog kanluran ng Japan, kabilang ang Okinawa at mga kalapit na isla. Sa isang lugar na pinaniniwalaang nasa ilalim ng flight path ng North Korean rocket na magdadala ng satellite, iniutos din niya na ang pag-deploy ng mga destroyer na nilagyan ng SM-3 ship-to-air missile sa mga baybayin ng dagat. Ang Japanese Ministry of Defense ay nagpahayag na ang bansa ay gumagawa ng mga kinakailangang paghahanda kung sakaling ang isang utos na sirain ang mga ballistic missiles at iba pang mga bagay ay ilabas. Gayunpaman, ang naturang kautusan ay kailangang aprubahan ng Prime Minister. Inaasahan na ang North Korea ay magsasagawa ng higit pang mga pagtesting sa armas habang ang United States at South Korea ay papatuloy sa kanilang joint air exercise hanggang sa susunod na linggo. Hindi ibinukod ang anumang mga opsyon upang palakasin ang mga depensa nito, kabilang ang counter-attack capabilities. Ang Prime Minister ng Japan na si Fumio Kishida ay muling pinagtibay ang bakal na pangako ng US sa pagtatanggol ng Japan sa isang tawag sa telepono kay US President Joe Biden matapos ang pag-launch ng mga missile.